Kung nagkaroon man ng uh, mali, no, at uh, discrepancy sa mga lot numbers ninyo dyan sa inyong C L O A certificate, ay hindi naman ninyo kasalanan yan. Okay? Uh, usually, ang nagsosurvey po niyan ay yung ating pong kawani ng ating Department of Agrarian Reform. So, uh, maliwanag na kung mayroon mang discrepancy, ang dapat magtama po niyan ay yung taga-Department of Agrarian Reform, particularly the personnel who conducted the survey. Okay? Upang sa ganun, maitama po ito kasi sila po ang ang uh, merong uh, meron pong uh, mayroon pong prerogative at uh, power, no, upang makorek po ang anumang pagkakamali sa ginaginawa nilang survey at ganun din sa paglagay po o pag-designate ng mga lot numbers. Yan po ang uh, karaniwang problema, no, sa mga C L O A holders kasi may mga C L O A po kasi certificate na nakalump po doon sa isang certificate, marami po mga land reform beneficiaries. Kaya dito po ay nagkakaroon ng issue o problema uh, upang sa ganun ay maihiwalay, no, ang mga lote na ni-award sa bawat uh, mga land reform beneficiaries. So makipag-ugnayan po kayo sa Department of Agrarian Reform sa agarang pong uh, pag-correct po ng uh, pagkakamali sa nasabi ninyong mga lot numbers ninyo. Lamang na kayo pag may alam sa batas.